What's up, mga katami? Hanap mo ba isa sa pinakamasulit at pinakamasarap na samgyupsalan dito lang sa SAM STEW, located sa Vertis North, Trinoma. Meron silang mga iba't ibang klase ng promo, especially birth month promo. Yes guys, meron sila noon.
Siguraduhin yung naka-reserve na kayo para pagpunta nyo ay tuloy-tuloy na ang inyong pagkain.
Na isa sa pinaka-trending ngayon. Ito nga pala guys, ang iba't ibang klase ng kanilang mga meat. Nandito rin ang mga kanilang side dish.
Kasama na dyan ang fish cake, japchae at iba't iba pang klase ng kanilang buffet. Andyan yung pang shabu-shabu natin. Meron sila ibang klaseng gulay, romaine at cabbage at pechay Tagalog. Andyan yung mga sahog natin sa pang shabu-shabu. Isa sa mga pinakapatok at pinakasahog. Yan guys, matitikman nyo rin ang kanilang chili noodles, sotanghon, carrot noodles at hofa noodles. Napaka-presentable ng kanilang setup guys. Kasi nga nandito rin ang kanilang iba't ibang klase ng drinks na sulit at panalo talaga. Meron din silang mga maki, isa pinaka the best at pinakamasarap. Nandito rin ang kanilang mga seafoods. At pinaka-favorite namin guys talaga ang seafood kasi panalo na at healthy pa. Diyan din guys ang kanilang mga side dish din na sausawan, condiments kung tawagin, at syempre ang sweets, isa sa mga pinakamasarap din at hindi nakakaumay. Syempre yan, dyan ang halo-halo, isa sa pinaka the best, at ang ice cream na ibang klase ng kanilang mga drinks. Guys, habang nagluluto kami, pinrepare din nila ang mga fried chicken na ang pinakamasarap na snow chicken at honey garlic.